Yan, good day mga kagala. Bali, for today's video, nandito tayo sa bayan ng Socorro. At uh, magbabiyahe lang naman tayo, papunta tayo ng bayan ng Gloria. At ayan, madadaanan natin yung maganda nilang arko. At tara mga kagala, samahan niyo ako sa aking mahaba-habang biyahe papunta ng bayan ng Gloria. Tara, let's go! At ayun na nga mga kagala, bali napakainit pa rin nga dito sa aming bayan, sa aming lungsod ng Oriental Mindoro. At uh, mas gusto ko namang magbiyahe ng ganito, yung medyo mainit pero masakit sa balat. Pero okay lang yan, kesa naman umuulan mga kagala, na napakahirap magbiyahe pag uh, umuulan kesa tag-init. Tara, let's go sa mahaba-haba nating biyahe na marami pa rin kalsadang ginagawa, kaya mag-iingat po ang lahat. Ingat, ingat mga kagala.
Ano, Inclanay uh, uh, Dam. Yan, dito ang daan yan mga kagala. Yan ang daan. Pero dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan.
Yan, sa mga hindi nakakaalam mga kagala, ito yung ano, runway ng uh, airport dito sa Pambisan. Yan. Runway ng airport mga kagala. Yan. Yan, sa mga hindi nakakaalam, uh, mga ano, yan, mga shopping yan, mga kagala. Runway.
At ayun na nga mga kagala, bali nandito na tayo sa bayan ng Gloria. Ayun, thank you so much po sa mga walang sawang sumusuporta sa atin. At kung hindi pa po kayo nakapollow and subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page, humihingi po ako ng konting suporta sa inyo mga kagala para maging updated kayo sa ating mga nilalabas na video. Thank you so much. Ingat kayo palagi mga kagala.